Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Sa araw na to, Pops J, Angela, 13 taon na lumipas mula nang umalingawngaw ang mga bala at dumanak ang dugo sa isa sa mga pangunahing pasyalan at historical landmarks ng Maynila. Ito na yung tinatawag na Luneta Bus Hostage Crisis. Buong mundo ang tumutok ng i-hostage ang isang bus na puno ng mga turista mula Hong Kong. Ang hostage taker ang dating pulis na si Rolando Mendoza. Natanggal sa serbisyo si Mendoza sa anya'y hindi makatarungang alegasyon ng pangingikil at siya'y humihingi ng patas na paglilitis. Umabot ng 10 tensyonadong oras ang naging negosasyon at pasado alas 7 ng gabi, inaresto ng mga pulis ang kapatid ni Mendoza na isang pulis din na sumusubok tumulong sa pagpapasuko sa kanya. At dito na tuluyang nagwala ang hostage taker at nagpakawala ng sunod-sunod na putok sa loob ng bus. Agad kumilos ang mga pulis at pinaputukan si Mendoza para maligtas ang mga hostage at nang matapos ang putukan, 9 na tao kabilang hostage taker ang patay habang 13 naman ang sugatan. Napakalaking black eye ang iniwan nito sa PNP sa umano'y kabagalan at hindi pagsunod sa hostage protocols. Pero hindi rin ligtas sa sisi ang media dahil sa agresibo nilang coverage. Bawat kilos tuloy ng mga otoridad ay namomonitor ni Mendoza sa loob ng bus. Sinisi rin si Manila Mayor Fred Lim at maging ang nooy Pangulong Noynoy Aquino na ilang buwan pa lang nakaupo. Bagamat personal na nagsorry kay Hong Kong Chief Executive C.Y. Leung habang nasa 2013 APEC Summit sa Indonesia si PNoy, tumanggi na opisyal na humingi ng tawad ang Pangulo natin noon sa Hong Kong government dahil hindi raw kasalanan ng buong Pilipinas ang aksyon ng iisang tao lamang. 2014, kahit wala siyang kinalaman sa insidente, ang nooy bagong Manila Mayor Erap Estrada ay lumipad pa Hong Kong para personal na humingi ng tawad. Fast forward naman tayo, Marso 2020, bago tayo mag-COVID lockdown, si Alchie Paray, isang security guard sa Green Hills Mall, ang nang hostage ng halos 70 tao. Ang sabi ay may hinanakit daw siya sa kanyang employer. Mabuti na lang, agad na ayos ang sitwasyon at walang nasaktan. Ayan tuloy, ang sikyo ay sinentensyang makulong ng 6 years. Kasi, sabi ng iba, imbis na mang hostage, dapat raw gaya ng maraming security guards ay dumulog na lamang siya sa pinakamataas na korte sa bansa, ang Raffy Tulfo in Action. At yan ang headlines sa On History ngayon. May replay ang tadhana dahil bilog ang balita. Balik sa inyo, Angela and Popsy.
Maraming salamat sa iyo, Lourd.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.